Ipinagmalaki at pinuri ni Mayor Cesar Junjun Tria Junior ang kanyang mga departamento, higit ang Treasurer's Office, Budget Office at Accounting Office dahil sa inilabas na pagkilala ng Commission on Audit bilang unmodified o ang ibig sabihin na maayos na napamahalaan at nagamit ang pera ng taong bayan na nakapaloob dito ang financial statement accuracy, financial reporting framework at iba pa na may kaugnayan sa pananalapi ng bayan na base sa isinagawang pag-audit ng Commission sa L G U Magsaysay. Ito ang pahayag ni Mayor Cesar Junjun Tria sa Magsaysay News Bulletin Special Report.
Malugod ko pong ibinabalita sa inyo ang ulat o ang komento ng Commission on Audit sa bayan po ng Magsaysay. Sa ngayon, tayo po ay kanilang kinilala sa kanilang terminong unmodified ang bayan po ng Magsaysay sa pagtrato sa mga transaksyon at pananalapi ng bayan po ng Magsaysay. Ibig sabihin, tayo po ay nasa maayos. Hindi man siyento porsyento ay nasa maayos na pamamalakad, pamamahala at paggamit at pagdokumento ng ating mga operation and transactions ng pamahalaang lokal. At yan din, muli ay ibinabalik ko ang pagkilala sa mga sangay ng ating pamahalaang lokal, lalo na sa tanggapan ng accounting, ng budget at ng treasury. Kaya't sana ay mapagbuti pa natin ito gamit ang mga polisiya, mga batas na ihahanda at itatakda ng tanggapan ng Sangguniang Bayan.
Manatili pong nakasubaybay at nakatutok para sa mahalagang, komprehensibo at detalyado mga impormasyon at balita. Huwag po natin kalimutang mag-like, follow at i-share. Ito po ang Magsaysay News Bulletin F B page. Ako po ang inyong Magsaysay News Bulletin Correspondent, Marraro, at your service.